Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tunay ngang patok sa netizens ang nakakatawang car test video nina Troy Montero at Aubrey Miles. Sa viral clip na ibinahagi sa Instagram, ipinakita ni Troy ang kanyang kakaibang paraan ng pagsubok sa isang sasakyan bago bilhin ito. Habang karamihan ay tumututok sa fuel efficiency, presyo, at kulay, ang mag-asawa ay nagdagdag ng nakakatuwang twist sa proseso. The Car Test for Hubby. When buying a new car, there are a lot of things to consider like fuel efficiency, does it fit your budget and even the color, but don't forget this too. Caption ni Troy sa post. Agad namang nag-viral ang video at umani ng samut-saring reaksyon mula sa netizens, pati na rin sa ilang celebrities gaya ni Chito Miranda ng Parokya ni Edgar. Marami ang natuwa at natawa, at may ilan pang nagsabing ito na ang best car ad ever. Bukod sa good vibes na hatid nito, may mga netizens ding nakarelate at sinabing talagang dapat isaalang-alang ang personal na preferences sa pagpili ng sasakyan, lalo na kung kasing kulit at kaaliw nina Troy at Aubrey. Kilala ang mag-asawa sa kanilang candid at playful na relasyon, kaya naman hindi nakataka-taka kung bakit mahal na mahal sila ng kanilang fans. Ikaw, anong unique car test ang gagawin mo bago bilhin ang dream car mo?